Shout out sa inyong lahat, mga kabindors. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon, mga kabindors, ay ang gagawin natin ngayon ay pupunta tayo sa LTO upang magpa-license. Kasi ang aking student permit, mga kabindors, ay may expire na. Kaya ang gagawin natin ngayon ay pumunta ng LTO upang maipa-license na natin, maipa-renew yung aking student permit. Yan naman, mga kabindors, ay nagpapasalamat ako doon sa ating mga sponsor na mula nang kumuha ako ng student permit, yung nag-support, nagpapasalamat ako kay Ma'am Lisdan Red. Noon naman ay binigyan niya ako ng ano noon, ng pangkuha ng license mula student permit at saka license. Ngayon nagkamali ako doon sa pagbigay sa kanya ng notice sa babayarin doon sa license. Kaya hindi ko na kuha ng license kasi kulang, mga kabindors. Ang ginawa ko na lang doon ay aking ipinuhunan na lang muna sa aking pagtitinda. Di nang natapik ko itong aking license na ma-expire na, ay na ano rin, na panood ng ating mahal na sponsor na isa na si Ma'am Jenny Bryan. Ayan ay sinuportahan niya ako para ma-renew ko na yung aking student permit. Kaya ngayon, iyan ang gagawin ko, mga kabindors. Nagpapasalamat ako sa ating dalawang nag-sponsor sa na magkaroon ako ng license. Kay Ma'am Lisdan Red at saka kay Ma'am Jenny Bryan na siyang nagsuporta ngayon upang makuha ko na ang aking driver's license. Yan ma'am, maraming maraming salamat sa inyong dalawa na makukuha ko na ang aking driver's license. Hindi na ako mangangamba sa huli sa lansangan kung ako'y magkakaroon ng mission doon sa medyo malayo na lugar.
Kaya lubos ang aking pasasalamat sa inyo. Thank you, thank you so much po sa inyong mga mabubuting puso at mahabaging puso na handang mag-support sa tulad sa akin na wala mang kakayahan na kunin ko yon, yung mga bagay na yon. Kaya thank you, thank you so much, mga kabindors. Yan mga kabindors, ay abangan nyo ako doon sa aking pagre-renew ng aking student permit. Sa lahat ng aking mga viewer dyan, thank you so much. At saka sa iba ko pang mga nag-sponsor sa aking maliit na channel, Ma'am Anonymous ng Pennsylvania, at saka Ma'am Mirasol ng London, at saka doon pa sa iba pang mga aking mga sponsor, Ma'am Tiranisi ng Japan, at saka Ma'am Jean Wish ng, nakalimutan ko yung bansa, kabayan, pasensya na po, nakalimutan ko yung bansang kinaroroonan mo. At saka sa iba pang aking hindi nabanggit, shout out po sa inyong lahat, yung mga nag-sponsor dito sa aking maliit na channel. Thank you, thank you so much po, at abangan nyo ako doon mga kabindor sa aking pagre-renew.
A few moments later.
Dito mga kabindors, nakarating na tayo dito sa Valenzuela District Office sa LTO. Dito tayo magpaparenew ng aking student permit mga kabindors. Ayan oh, medyo umulan pa nga eh. Ang hirap. Medyo malayo-layo itong pinuntahan kong LTO. Ito, nandito na tayo sa loob ng counter mga kabindors. Naipasa na natin yung ating papel. At nabayaran na natin mga kabindors. Naghihintay na lang tayo ng tawag para makuha na natin ang ating lisensya.
Nag-ano na kami, mga kabindors, bayad na kami dyan sa cashier na yan. Pati itong nandito na mga kasama ko, kumukuha rin ng lisensya yan, mga kabindors. Yan, yan. At mamaya-maya, mga kabindors, ay mayroon pang drive test na gagawin. Yan ang susunod na pupuntahan namin dito. Kaya naghihintay-hintay kami na ano, medyo mabagal ang proseso kasi napakarami kami. Kaya nga ito nga at medyo ano na, medyo gutom na tayo. Hindi man natin pwede iwanan yung ano natin, baka matawag tayo na wala tayo dito. Kaya kahit ano, naiihi na ako ay hindi ko, pinipigil ko lang, mga kabindors. Ito po, sa wakas nakuha ko na rin ang aking lisensya, mga kabindors. Pasensya na po kayo, hindi nakuhaan ko ng ibang anggulo yung transaction doon sa loob kasi napakabawal, mga kabindors, baka mapagalitan tayo. Ito na, mga
Ayan, mga kabindors, kalalabas lang natin dito sa loob ng LTO. Ayan, umuulan pa, oh. Pasalamat naman ako at ano na, mga kabindors, mayroon na akong lisensya. Ayan.
Ayan, lubos ang aking pasasalamat sa ating dalawang nagmamahal na sponsor, mga kabindors. Labis-labis ang aking pasasalamat sa kanila na nagkaroon ako ng lisensya.
Comprehensive Driver Education. Yan, mga kabindors.
A few moments later.
Ito, mga kabindors, kararating natin. Nakarating na tayo sa kubo.
Maraming salamat po doon sa ating mga mahal na sponsor na nagsuporta po na makakuha ako ng driver's license. Talagang yan ay hindi ko malilimutan ang inyong support sa akin. Kasi ito, mga kabindors, ay matagal ang expire. 5 years ang expire nitong aking driver's license. Kapag nag-renew ako, mga kabindors, ay bibigyan na nila ako ng 10 years expiration. Kaya lubos ang pasasalamat ko sa inyong lahat yan. Pati sa aking mga viewer, mga subscriber, mga supporter. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Hanggang dito na muna ang aking vlog, mga kabindors. Salamat sa inyong pagsubaybay sa bawat content ko at pag-support. God bless us all sa ating lahat. Thank you, thank you.